Ako ah.
<laughs>
Hindi pa, Ma'am Cherry Fabian.
Six, seven.
Yes, bawi na lang ako. Pang-draw na kasi talaga yun.
Ito yan, ngayon yan? Ay, hindi no.
Hindi. Yan, isa pa lang.
<laughs> Mahina kayo kay Boss B?
Yeah.
Wala eh, busy si Boss B ngayon.
Busy Boss B.
Busy-busyhan siya.
Good evening, Teresita Arcila. Hindi nag-live na naman. Oo nga, Ma'am Fe.
O yan, sarado.
Medyo busy kasi si Pandoy eh. Hindi siya nakapag-live. Ngayon lang ulit.
Nagsimba po ako sa Quiapo eh.
Ano yung ask ko, Ma'am Irene Wang?
Namamasyal si Pandoy sa ano, sa Manila.
Eh,
Sa Manila ba yun?
Mm-hmm.
naglalag na yung cellphone ko, boy.
Hello, Barchi Salvador.
<laughs> Naggulo yung cellphone.
Puro otso ah.
Maria Julieta Pas Pascua from
Ay,
Gusto niya siguro ito.
Abu Dhabi. Hello po, magandang gabi.
Okay, siyete naman.
Magaling sumayaw.
Mali yung paragos ko, no?
Magaling ka daw sumayaw, Pandoy, at kumanta.
hmm. Lahat ng talent nasa akin. <laughs>
<laughs> Magaling na sumayaw tsaka kumanta. Ay, grabe.
Ah, Moy, saan daw yung masarap na sushi next month?
Ano daw? Ano, ano?
Sabi ni Ma'am Irene Wang.
Ano?
Saan daw yung masarap na sushi yan?
Ah, wait lang. Marami naman dito ba?
Marami naman daw po, Ma'am Irene Wang.
Lahat masarap, Mama Irene. Marunong ka magluto ng dinuguan. Hindi po.
Yes! Gustong gusto!
Drogo, Drogo. Yes po, kanina pa magto two hours na po sila naka-live.
Ah, di nag-draw.
May queen pa ako.
Yes, Ma'am Marlene. Hindi siya nakapag-live.
<laughs>
Thank you, thank you, Ma'am Queen Kin.
Wala yung mga tao, Jack. Queen.
Palaro ng palaro para Pandoy, parang ginagalingan niya ang laro niya, hindi siya nagtatapos.
Eh,
<laughs> Oo nga, Ma'am Maria Faye eh.
bonot ako. Nakakatakot.
Ginagalingan eh pag may palaro eh.
Eh, ganito pa?
Ilan yan?
Rosaline Cruz, hello po.
Anim, boy.
Magandang gabi.
Bunot tayo.
Okay, lahat talaga masarap pag kay Moy. <laughs>
<laughs> Ayan o, bat batchoy at dinuguan.
Yan, buti na lang hindi ako nasusulad.
Ang sarap niya, Sarasaya.
Ba't di ka lumaban?
Hindi lang alamin.
Ano gusto mo?
Gusto ko.
Favorite ko rin yan, dinuguan.
Visit, di na naman sila lumaban. <laughs>
Oh!
Tigdalawa kami ni Jack?
Gusto ko singko.
Wala akong singko.
Ay, di na naman sila lumaban.
Dalawa joker niya.
T.
one, two, three, four, fifty. Nahuhuli na naman si Pandoy. Di nakahuli. Wala pa ako na zero ah.
Silent na si Borgie, natatalo na kasi.
Wala akong bitaw.
Ay, pwede na yung board shop.
Naliligaw na na.
Bigay mo kay ano, ano, pa-message mo.
Nasaan?
Ayan o, yung pinang ano.
Na? Naliligaw na naman ako. Naglalag yata yung live, hindi kasi narinig.
Next month before Christmas, sure na yun. Ayun daw, magpapasushi si Ma'am Irene Wang.
Wow, sarap!
Wow, thank you, Ma'am Irene.
Before Christmas daw.
Five, six,
Yes.
Happy ang Christmas.
seven, eight, nine, ten, eleven.
Ma'am Sapphire, wala siya eh. Umalis siya.
Araw nga ni Pandoy ngayon.
Kate. Kate, parang, ba, parang alam ko to.
Jack.
<laughs>
Hirap pa. Ano tatapon? Ito na lang.
Net Principe, good evening sa'yo, boy.
Hi, Sir Archie Salvador. Magandang gabi.
Busy ka na yata ngayon, ah. Nabubusit ako kay Borgie.
Hindi po. Pag nakababa na po yung alas, wala na pong bayad yun.
Nakasama pa. <laughs>
Isa lang aking...
Ah, mataas pa. Walang bitaw.
Hmm?
Nakakamenos na naman, no?
Draw na sana ako.
Yes po, sakto po, Ma'am Fe.
Hmm?
Ilan yan, Carding? Draw mo na.
Ano yun?
Wow.
Not yun.
Hi, Ma'am Jenny Pilar.
Sige.
Magandang gabi sa'yo dyan sa Hong Kong.
Nakasapaw-sapaw kasi eh.
Nakasulsul lang. <laughs>
Ilan ka?
O, tayo ako sa hits, ha?
D C.
D C din ako.
D C.
D C din ako.
<laughs>
Bawasan mo ng isa. Wala na ako sa D C.
<laughs> Sa'yo na. D six pa ako.
Ilan pa ako?
D seven.
<laughs> Boy, draw.
Oh.
Nakasapaw kasi.
Mayabang ka, boy, ha?
Paragos lang yata yun. Yung queen niya.
Siyete.
Oh, deadlock very.
Quince.
Good evening.
<laughs> Dalawa.
One, two, trenta.
O, seventy.
sixteen ka nung
Ano sixteen? seven yan, tas eight. O, quince yan. Matay ako. O, bakit?
May, may bayad na ako sa inyo, ha?
seventy, ah. seventy. <laughs> Wala kang bitaw, boy. Yabang mo, ah.
Gusto mo yung ano?
nakasapaw ka lang ano.
Order?
Kaya, buti na lang.
Ha?
Order.
Magkano yun?
Ano order?
seventy.
Mag-order ka dito.
Mag-order? Hindi. Mag-order. Doon yun eh. Hindi naman ako mag-order dito.
Hindi, pwede ka dyan magpalit.
Ay, hindi nakalagay. Hindi wala.
Nakasapaw lang siya eh. Talo sana.
Hi, Ma'am Annie Radley. Magandang gabi. Teresita Astero. How are you and Pandoy? Good evening, Ma'am Teresita. Ulysses Evelido.
Hello, Kate. Hi, Miss. Breaking mo yan, bonito.
Lynn De La Torre.
Ano yung maya na kay Limban?
Mildred Daano. Magandang gabi po sa inyo. Welcome sa live.
Naiinis na ako. Tapon ko na to.
Bibigyan ko si Carding. Carding!
<laughs> Tas draw mo na, Carding.
Siyempre, ano pang gagawin ko?
Mylene Jokino, hello po.
Ay, nabigyan mo.
Sisibakin kita, Carding.
Hmm? Nabigyan lang ako, pasalamat ka.
<laughs> Sibakin mo na.
Annie Penit, hello. Test prepare. Good evening sa inyo.
Ah, sigal lakas.
Ang
Ang lakas sa
Patapos na ba?
ganda ng paraan.
loob. Nasunog ako.
Hindi pa po, Ma'am Ola.
Walang kwenta yung star ko.
Kelvin J, shout out
Sige!
Dose.
sa'yo, boy.
Sa'yo na.
Si Bakin, wala kang kwenta yung joker ko eh.
One, two, three.
Hi, I'm Danny.
Sakto bara ako.
Scorpion Girl.
Pakita mo.
Maya maya send ko kaya pag, pag, parang pagod lang na nag-show blouse.
<laughs>
Tapos, yes!
Taas mo pa.
Thank you, Sir Michael. Maraming salamat.
Siyete butas.
Oh.
Okay lang naman ako, Sir Michael.
seventy plus sixty. one thirty.
Uy, taya ko yan. Kunin mo muna yung hits.
one twenty.
one thirty. one thirty, ano?
one twenty.
one thirty.
one twenty.
Ano one twenty? one thirty.
Ay, wow.
one thirty!
Ay, Kenneth, nabigay na daw yung five hundred mo ni Ma'am Queen.
Uy!
Ay, thank you, Ma'am Queen. Maraming salamat.
Wow. Iba si Nenet.
Wala pa akong tayo, no?
Thank you, thank you.
Hmm, wala akong bitaw, boy. Ayun, kay...
<clears throat> Swerte niya sa Joker.
Ay, true yan.
Kailan ulit kayo mag-iihaw?
Ay, sayang.
Kailan tayo mag-ihaw ulit, ihaw?
Masarap ang
Sa linggo siguro, no?
Sa linggo.
sisig dito tipo eh.
Ling sa linggo ni Ninong.
Ano daw?
Ihaw.
Ihaw?
Hmm, ano masarap yun?
Lechon, yung buong lechon.
<laughs> Hindi masarap yun.
<laughs> Ihawin mo.
Ano, puset. Sarap puset.
Pusit?
Oo, puset.
Oo. Pusit.
Four, five, six.
Pusit yung may kaliskes.
Inihaw na pusit.
Tanggalin yung kaliskes ha.
Sarap yun.
Sa pusit ha.
Pero dat marunong ka mag-ihaw ata dun, natigas yun, di ba? Mabilis siya natigas.
Hindi, mabilis lang yun.
Oh, parang goma.
Sarap yun.
Oo, pag, pag nasobrahan ba?
Pusit, hindi.
Hmm.
Iyan mo, balutin mo ng ano.
Ng foil?
Ng ano, oh, foil.
Huwag niyo nang iluto. <laughs>
Masarap yun, adobong maanghang. Galit na ulit ako. Magdodraw na naman yata.
Grace Lapik, shout out. Shout out daw Pandoy.
Shoutout kay Shialyn Luis.
Kanino?
Ma'am Grace Lapik.
Miss Grace Lucky, shoutout
<laughs>
Hindi, wala lang.
sa'yo.
Takot ka, no?
Eh, bahay pala
Yan!
Maya Pabengi, Juan Ranoa
ako.
<laughs> Munti ka na nasunog.
Junior Shout out kang Baby Sulaiman.
Magdadraw na ba mo ako?
Maya Pabengi kay
Thank you.
<laughs> Magdadraw na ba mo ako?
Kungan.
Oh. Ay, gusto niya pa.
Ay, wow! Thank you, thank you, Ma'am Queen Kin. See you pag uwi ko ng Pinas, Kenneth. Bigyan ko kayo ng sapatos.
Uy, thank you.
Wow.
Yes, sa akin napakatamis niyan, Ma'am Queen, ah.
Wait lang guys, ha.
Thank you.
Sagasa.
Hi, Ma'am Marife de Galicia. Good evening po.
Maninira na nga si Brother dito. Ilan yan, Pandoy?
Uy, sagasa.
Ah, meron ba?
Apat, no?
<laughs>
Apat.
Yes.
Alas na lang yan.
<laughs>
<laughs> Kunin mo.
Thank you, Sir Michael.
Hindi pa ako nakasiro eh.
Grabe ah.
Hindi pa ako nakasiro.
Parang na-miss nyo talaga kami ah. Thank you, thank you, Sir Michael.
Nagpalit ka, boy. Kaya kita. Alas tapon mo eh.
<laughs>
Ba, di lumabas.
Grabe.
Laban, sige.
Dos.
Ang lalim pala ano?
Kaya niya nga ako. Dos na lang.
Yes, tinalo ako.
Yeah!
Nakabunot ka lang ah. Oh.
Ba, bakit? Para bang kaya mo na ako.
<laughs> Alas na lang, boy.
Hindi, nakabunot lang siya. Nakita ko yung binunot niya eh. Iniwalay niya eh.
Natakot, natakot nga siya sa akin.
Hindi ako takot sa alas mo.
Hindi siya, hindi siya nagsa'yo.
O, dalawa.
<laughs> Nabunot niya text na.
Hindi, nasa pawan ako.
Oh, oh, nasa pa.
Ano sa mama ka?
Yung five tsaka alas mo.
Oh. Pero nakabunot ka ng alas, nakita ko yung binunot mo.
Hindi.
Hindi mo eh.
Alas kanina pa ako alas.
Oh, na niya.
Kanina pa ako alas.